Maabot na sa mahigit sa siyam na isang bilyong piso ang naipalabas na pondo para sa health emergency allowance ng mga health worker. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na ang pondong ito ay nasa kamay na ng Department of Health. Gayunman, mula sa ninety-one billion pesos, seventy-three billion pesos pa lang anya ang naipamamahagi ng D O H na karamihan ay sa mga pampublikong ospital.
Ang hindi pa po nababayaran ngayon ay yung sa mga private hospitals at saka po yung mga nasa local government units po na mga na mga hospital, opo, kaya mga clinic.
Ospital. Okay.
Sila po ang hindi nababayaran.
Sinabi ni Pangandaman na nagkakaproblema kasi ang D O H sa listahan at pagberipika sa mga bibigyan ng naturang allowance.
Pero pong bottleneck sa listahan ng mga bibigyan ng allowance.
Bottleneck. Ano?
Ah, kasi po, nalaman ko po na ang ginawa po pala ng D O H, dahil pandemic noon, lahat po ng